Kumusta mga kasaliksik? Gaya ng nalalaman natin, ang disyerto ay lugar na halos wala ni isang patak ng tubig tayong makikita at tila ba walang hangganang buhangin lang ang ating matatagpuan. Pero alam mo ba na kahit parang walang buhay sa disyerto ay napakaraming misteryosong bagay ang nangyayari dito? Kaya mula sa nakakagulat na bagyo sa disyerto hanggang sa mga misteryosong araw ay pag-usapan natin ang sampung misteryosong bagay na nahagip sa disyerto. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, Bagyo sa Disyerto. Paano kung sabihin ko sa iyo na kahit pala disyerto ay pwedeng bagyuhin o bahain pa nga? Yan ang naranasan ng disyerto na matatagpuan sa bansang Yemen. Nagdanas kasi ng napakalakas na bagyo ang kalapit na lugar ng kanilang bansa na Southern Oman na naging dahilan para ang ulan at tubig na nanggagaling mula dito ay dumiretso sa kanilang disyerto. Sa sobrang taas ng baha ay sinasabing umabot ito ng ilang pulgada at nasira ang ilang mga poste sa lugar na talaga namang hindi normal na pangyayari para sa isang disyerto. Ayon pa sa mga eksperto na ang tubig na bumabaha sa disyerto ay sinasabing katumbas na ng tatlong taong ulan, kaya naman napakaraming tao ang halos hindi makapaniwala at nagulat sa pangyayaring ito. Number nine, Jumping Cactus. Ang nakikita mo ngayon ay ang isa sa pinakakinatatakutan ng mga turista na jumping cactus o kilala din sa tawag na jumping cola. Pero taliwas sa pangalan nito ay hindi naman tumatalon ang maliliit na halaman na ito. Ngunit ang kanilang napakasakit na tila ba mga karayom na spines ay hindi mo na nga lang talaga namamalayan na nakatusok na pala sa'yo. Ayon sa mga eksperto, ang ganitong uri ng halaman ay madalas na tumutubo sa mga disyerto ng Mexico at timog na bahagi ng Amerika. Madalas ay kumpul-kumpul ito kung tumubo, kaya naman kung hindi ka maingat ay hindi mo na nga lang talaga mamamalayan na sa lugar na inupuan o nilakaran mo ay may nakatusok na pala sa iyong jumping cactus. Ang malala pa dito ay hinahalin tulad ng mga eksperto ang mga spines nito na para bang sa mga porcupines, kaya naman hindi talaga magandang idea ang mabiktima ng mga cactus na ito. Number eight, Horror movie gas Station. Napanood mo na ba ang pelikulang pinamagatang Hills Have Eyes? Sobrang katakot-takot ang horror movie na ito dahil ito ay kwento ng isang pamilya na nakatagpo ang grupo ng mga cannibalistic na tao. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na pwede mong maranasan o maramdaman ang pelikulang ito sa payapang paraan sa totoong buhay?
Ang set kasi ng gas station na pinagshootingan ng pelikula ay nananatili pa ding nakatayo. Kumpleto pa ang lahat ng gamit dito, maging ang mga pagkain at inumin sa loob. Pero marami pa ding mga tao ang nalilito kung tunay ba itong gas station dahil ang mga bagay dito ay props lamang. Dahil din sa sobrang sumikat ang palabas na ito, maraming mga turista at tao ang talaga namang binibisita ito para na rin makakuha ng mga Instagrammable na picture. Number seven. Skyscraper sa Disyerto. Alam mo ba na una nang gumawa ng mga skyscraper ang mga tao noon sa disyerto? Ang nakikita mo ngayon ay ang tinaguriang desert skyscraper. Ito lang naman ang tinuturing na pinakauna at ang pinakamatandang disenyo ng skyscraper sa kasaysayan ng mundo. Ang mga unang detalye ukol sa mga gusaling ito ay noon pang third century A D, pero ang mga nakikita natin ngayong gusali ay ginawa noong sixteenth century. Ang mga gusali ay gawa sa iba't ibang mixture ng putik. Ang syudad na ito ay binubuo ng halos pitong libong katao at mayroong mahigit kumulang limang daang mud houses. Ang lugar din na ito ay matatagpuan sa Yemen at tinatawag na syudad ng Shabam. Kalimitang umaabot ng five hanggang eleven story tall ang mga gusaling ito na may isang daang talampakan ng taas ng bawat isa. Ginagamit ng mga tao dito ang babang bahagi ng gusali para pag-imbakan ng pagkain, samantalang ang taas na bahagi naman ang para sa kanilang pamilya. Konektado din ang mga bahay dito kaya talaga namang kinamamanghaan ito lalo na ng mga eksperto. Number six. Ang gubat ng sasakyan. Sino nga ba namang mag-aakala na pwede tayong makatagpo ng gubat ng mga sasakyan sa mismong disyerto? Pero hindi basta-bastang abandonadong sasakyan ang matatagpuan mo sa lugar na ito dahil ang bawat mga sasakyan dito ay may kanya-kanyang artistic designs at kulay na talaga namang pumupukaw sa atensyon ng maraming mga turista. Ang lugar na ito ay tinatawag din na International Car Forest na matatagpuan sa Nevada dahil tila ba mga punong umuusbong ang mga sasakyan sa buhanginan, at ang maganda pa dito ay pwedeng pwede kang pumunta sa lugar ng libre upang makita mo mismo gamit ang iyong dalawang mata kung paanong ginawang nakamamangha ang patapon na sanang mga sasakyan mula sa mga bisikleta hanggang sa mga lumang kotse para maging kaaya-aya pa rin sa paningin ng mga tao. Number five. Sinaunang Sementeryo. Matagal na panahon na ang nakararaan ay may isang mangangaso ang aksidenteng nakadiskubre ng napakatandang sementeryo sa gitna ng disyerto sa China. Pero imbis na mamangha sa kanyang natagpuan ay kumaripas ito ng takbo at hindi na bumalik pa.
Wala siyang kamalay-malay na ang kanyang nadiskubre ay ang sinaunang sementeryo na may apat na libong taon na ang tanda. Pero ang kinagulat pa ng mga eksperto ay kung paanong ang mga bangkay na nakalibing dito ay tila ba nasa perpekto pang itsura. Tinatayang nasa tatlumpung bangkay ang nadiskubre ng mga eksperto at sinasabing ito ang isa sa pinakamalaking pagkadiskubre ng mga mummy sa isang lugar lamang. Ayon din sa pag-aaral ng mga eksperto na kaya naman din na-preserve ang mga bangkay na ito ay sa tulong ng ilang daang taong malakas na hangin sa disyerto kasabay na ang lugar ay puro buhangin. Kaya naman mabilis din nakita ang mga kahoy na nakasalpak sa bawat libingan. Number four. Potash ponds. Maniniwala ka ba kung ang makukulay at magagandang tignang mga lawang ito ay matatagpuan sa disyerto? Oo, tama ka nang narinig. Ito ay ang potash ponds na matatagpuan sa kalagitnaan ng disyerto sa Utah, U S A. Pero kahit gaano kagandang tignan ng lawang ito ay hinding-hindi ka pwedeng maligo dito dahil ang potash ponds ay ginawa para makapag-produce ng potassium-containing salts para sa mga fertilizers. Medyo komplikado ang proseso na pinagdadaanan para mabuo ang mineral dito dahil pinagsamang elemento ng sunlight, evaporation at kulay ng disyerto ang nagtutulong-tulong para magtagumpay ang prosesong ito. Malaking tulong man ang potash ponds para sa maraming mga tao ay tulad ng sinasabi ko kanina, hanggang titig lang ang pwedeng gawin ng mga turista o residente sa lugar dahil ang pagligo dito ay maaaring magdulot para mawala ang iyong buhay. Number three. Abandonadong Disney Monorail. Ang monorail ay isang trend na talaga namang sumikat noon pang eighteen hundreds hanggang nineteen hundreds dahil sa ang kumpanyang may idea nito ay ang Disney. Napapaandar ang monorail sa pamamagitan ng isang riles. Ang kauna-unahang prototype ng monorail ay lumabas noong eighteen twenty, ngunit dahil sa patuloy na pagsikat ng Disney ay mas nag-expand pa ang kumpanya kaya dumating sa puntong hindi na nagamit ang mga monorail. Ang mga abandonadong monorail ay nabenta sa mga kolektor at iba pang mayayamang mga tao. Kaya naman hindi nakatakataka kung bakit may matatagpuang monorail sa isang disyerto sa Nevada. Pero nababalot pa rin ito ng misteryo o sadyang mas trip lang talaga ng mayayamang tao na mag-display ng ganito kamahal at importanteng bahagi ng kasaysayan sa kung anong panig ng disyerto. Number two. Walang hanggang musika. Sa isang disyerto na matatagpuan sa West Coast ng Southern Africa na may fifty-five na milyong taon na ang tanda ay tinuguran na din itong pinakamatandang disyerto sa mundo, ay dito rin makikita ang isang kakaibang art installation sa lugar.
Ang art installation kasi na ito ay dinisenyo para tuloy-tuloy at walang katapusang patugtugin ang kantang Africa ng bandang Toto. Ito ay ang isa sa pinakasumikat na kanta ng banda noong nineteen eighties, kaya naman hindi nag-atubili ang isang Namibian artist na si Max Siedentop na isipan ito ng nakakaaliw na paraan para maalala pa rin ng maraming mga tao kahit halos kalahating siglo na simula nilabas ang kanta. Mayroong pitong puting platform ang nakatayo sa disyerto at sa taas nito ay may pitong ring mga speaker na pinapagana sa pamamagitan ng solar power. Nagbigay ng tanda si Max kung saan matatagpuan ang kanyang obra, pero talaga namang mahirap ito hanapin sa mapa. Ngunit kung mahanap mo man ito ay ihanda mo na ang tenga mo na paulit-ulit pakinggan ang walang katapusang kanta na inilalabas ng mga speaker nito. Number one. Misteryosong Arrow. Sa unang tingin ay mapapatanong ka na lang bakit may mga malalaking arrow na matatagpuan sa disyerto, pero siguradong magugulat ka sa dahilan. Ang mga arrow na ito ay isang malaking hakbang at tulong para sa navigation ng mga piloto noon. Sa tulong kasi ng mga arrow na ito ay madaling nalalaman noon ng mga piloto kung saan ang tamang landas na kanilang tinatahak. Noong nineteen hundreds ay kumikinang na dilaw ang kulay ng mga arrows para mas madaling makita ng mga piloto at kada sampung milya ay lumilitaw ito sa dinadaanan ng mga piloto. Sinasabi pa nga na nasa tatlumpung oras ang natitipid ng mga eroplano sa paglalakbay dahil sa mga arrow na ito. Ngunit dahil sa pag-unlad ng navigation system ng mundo ay hindi na kinailangan pa ang mga arrow. Kaya naman ang dating matitingkad na kulay dilaw na arrow ay ngayon ay tila ba mga sinaunang bato na lamang na bitak-bitak. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Hindi naman talaga nauubos ang posibilidad sa ating planeta. Kahit pa sa mga disyerto ay maaari tayong makatuklas ng mga nakakagulat at misteryosong mga bagay. Kaya naman para sa iyo, alin sa mga nadiskubring ito sa disyerto ang pinakagumulat sa iyo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.